Todo ang pagpuri ni Direk Lauren kay Paulo Avelino matapos magtrending ang panibagong bonding moments nila. Bukod sa workout, daily routine na rin ang pagbabike. Hindi sila nauubusan ng mga pagkakabalahan. Kahit busy sa trabaho, nakakagawa pa rin sila ng mga bagay na makakapagparelax at enjoy. Ito siguro yung sinasabi ni Direk Lauren na napakagaling o husay mag-alaga ni Paulo. Lahat ng mga naging ex ni Kimmy, never nangyari ito. Parang palaging trabaho at pamamasyal lang. Ngunit pagdating kay Paulo, ang daming magagandang experience si Kimmy. Magiging healthy ka na at mag-i-improve pa ang pangangatawan mo. Mas lalo ang nag-iingay ngayon ang mga fans. Matapos maglabas ng isang post ang aktres, pasasalamat sa naging coach niya sa mga taong nasa likod ng pagtulong sa kanya bilang pagpasok sa larangan ng biking. Halata ang kaligayahan, Kimmy. Hindi rin pinalagpas ang pasasalamat nito kay Paulo Avelino na naging special coach niya sa pagkatuto rito. Ayon sa isang komento, wala na tayong makitang dahilan para hindi sila magustuhan. Ang KimPau, sobra nilang ini-enjoy ang journey na magkasama. Ayan siguro ang hindi maaagaw ng ibang love team. Napaka-unique o kakaiba ang kanilang atake. Kahit walang gawin, super kilig ang mga tao sa kanila.